Sa ating lahat, lalo higit kay Brad Eric San Juan dito sa Balitaan sa kanya kumbitahan po sa forum na ito. Hindi ko po akalain na ako'y uh, haharap sa ganitong uh, forum. Sanay lang po ako dun sa mga sityo sa barangay namin. Alam niyo po, kasabihan pag natalo, dinaya. Ano po? <laughs> Pero uh, ipapaliwanag ko lang po na sa bayan ng Catanauan ay uh, ito pong nakaraang eleksyon ay masyado pong uh, niyurakan ang karapatan ng ating mamboboto ng ating mga kababayan. Uh, nangyari po ito nung uh, kampanyahan na ang incumbent mayor ay jeep-jeep kung maghakot sa bahay niya uh, ng mga botante sa bawat barangay. Yan po ay inireklamo ko sa pulis upang i-blotter at sa COMELEC. Ang uh, sagot naman po ay kailangan mga subscribe statement ng mga uh, tao. Ano po? Uh, hinayaan ko rin naman po dahil tuloy yung kampanya, subalit nung night before election, napansin po ng aming uh, partido na ang mismong munisipyo ng bayan ng Catanauan ay maraming tao na hinahakot doon sa mismong munisipyo. Andun po ang mayor, ang kandidato niyang asawa na uh, para mayor at lahat ng partido. So ang aking po mga supporters ay tiningnan ano ba ang mga nangyayari sa munisipyo na ito. Kami po ay nagreklamo sa pulis at pinapablatter namin na tingnan lang kung ano ang nangyayari sa munisipyo, bakit maraming tao on the night before election. That was uh, May eight hanggang nung madaling araw. So ang nangyari po sa bayan ng Catanauan, para pong uh, may mga taong dumating sa harapan ng munisipyo at uh, nagkameron po ng parang protesta. Bakit maraming tao? Dumating po ang kapulisan at nung uh, gabing yon, andun na po ang mga pulis. Ang amin lang pong inihiling ng aming partido ay itala kung sino yung mga taong nasa loob ng munisipyo at ano ang ginagawa. Subalit ang nangyari po ay uh, tinawag ang COMELEC, tinawag ang C C C R P at ang kapulisan. Dumating din po ang uh, Philippine Army. Medyo nagkameron po ng insidente the night before election. Ang tanong lang po namin, ng partido namin, anong ginagawa sa munisipyo ng mga taong ito? Lalo't higit ang mga kandidato sa oras na yon, night before election. So, ang nangyari po ay uh, nabaliktad pa. Ang aming partido pa ang kinasuhan ng serious illegal detention at ayaw daw namin palabasin ang kanilang uh, kupunan sa loob ng munisipyo. Kaya kami pa po ang napailan ng serious illegal detention saka mga disobedience ng chief of police. To cut it short po ay uh, nung mag-eleksyon, Natalo kami. Landslide po. Meron pong seventeen barangays na kahit isa sa amin ay walang nakalusot. So nakakapagtaka po. Kami po ay nag-gather ng ebidensya at marami pong nagtestigo laban po sa vote buying. May nakuha po kami mga testigo na sila ay uh, binibigyan ng pera at I D sa insurance. Kaya po ang aming grupo sa COMELEC noong June twenty-four, um, uh, nitong nakaraang May twenty-four, kami po ay nag-file ng joint affidavit, a complaint affidavit under uh, sa vote buying po, under, uh, yan po, yan po, uh, Brad, oo.
May twenty-four. Ito ba yun? Ito?
Yung uh, Republic Act thirty nineteen against vote buying, saka yung pong uh, uh, paggamit ng heavy ng uh, government, local government funds, equipment at facility under seventy-one sixty. So sa kasalukuyan po, nag-file kami ng uh, kaso ng election offense sa COMELEC laban po sa kupunan ng aming, uh, which is na-declare na naman po ng COMELEC na sila raw ay, of course, naka-, nakapagbilangan na po. Ano. Ang akin lang pong uh, kahilingan sa forum na ito ay sana'y lumabas ang katotohanan. Lalo tigit po sa media, ako po ay uh, humihiling na sana ay pagbigyan ng pansin ng bayan ng Catanauan kung ano ba talaga ang nangyayari at nangyari nung nakaraang, nakaraang eleksyon. Uh, bilang uh, lumabang mayor, hindi ko po mapahintulutan, ako po'y natalo na nung nakaraang eleksyon. Pero ito pong pagkakataong ito ay uh, napakasakit po para sa akin, nakakalungkot po. Dahil sa pagiging incumbent, ginamit ng uh, ating uh, kasalukuyang mayor ang pasilidad ng munisipyo, ang pondo ng munisipyo, salapi, para maipanalo niya ang kanyang asawa. Ang kalaban ko po ay ang kanyang asawa. Last term na po ang incumbent mayor. Nakakalungkot po dahil uh, karamihan sa aking kababayan, alam ko po na gusto ng pagbabago. Natutuwa po ako dahil ang presidente natin ngayon, ako'y under ng L P, pero natutuwa po ako dahil sa isa sinasabi ng ating presidente, ni, uh, si Mayor Duterte, ay ang mga korap na mayor ay kanya rin pagtutuunan ng pansin. Wala po akong sinasabi, sana lang ang bayan ng Catanauan ay mapagtuunan ng pansin ng ating Pangulo at ng media na kagaya niyo po para lumabas ang katotohanan nitong nakaraang eleksyon. Yan lang po at maraming salamat sa pagbibigay ninyo ng oras, lalo tigit sa akin, Brad, na si uh, Brad Eric San Juan dito sa Forum ng Balitaan. Magandang umaga at maraming salamat po muli sa inyo lahat.
Thank you, Mayor Bas. At um, yung kanyang lugar eh, Catanauan, Quezon, hindi Tanauan, Batangas. Baka magkamali tayo, no? At uh, yung uh, mga kopya, uh, Brad, pakipabigyan mo lang yung mga ibang kasama sa media, no? Bigyan mo mga limang kopya. Akin na dito. Ako nang bahala magbigay. Alam